Check natin kung nandito pa yung ipin ni Ethan. Saan yung ipin? Ayun. Ayun. Ayan. Focus. Ganyan nilagay. Ayan. Tawagin natin si Ethan. Wait lang. Ano yung ilalagay natin?
5.
5?
5 or 10.
5 or 10?
Ano, ano gusto mo? 5 na lang?
May 5 ba ako? Wait lang, baka dumating na siya. 20 na lang. Ayan, 20 na lang. Exchange natin. Asan yan?
Wala na, wala mo na.
Oh, sa'yo na to. <laughs> Sa'yo na to. Sa'yo na to. Tawagin mo na siya, bilis. Ethan!
Ano?
Tooth pala. Your tooth. Sabi mo, ano sabi mo? Hindi yun nilagay mo. Saan mo nilagay? Yung nilagay mo sa ulan? Di ba nilagay mo siya sa ilalim? Check mo nga, andyan pa. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano nakuha mo? Ha?
Piso.
Patingin? Ano yung nakuha mo? Patingin? Wow! Ano yan? Ilan yan? Ilan? 20! Wow! Wow! Hey! Oh. Tingnan natin bungi mo.
Mami, Mami,
E, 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 E.
Mami, tanggal natin to. Pa-wish ako lang toy ako.
Toy ang kapalit? <laughs>